Bagong regulasyong ipapatupad ng T R B kaugnay ng R F I D, ating pag-uusapan kasama si Julius Corpuz, ang tagapagsalita ng Toll Regulatory Board. Sir Julius, magandang tanghali po.
Ma'am Nina at uh, Usec Mark, uh, isang magandang tanghali po sa inyo at sa lahat po ng ating masugid na taga-subaybay dito sa inyong programa sa P T V four.
Sir Julius? Sir Julius, andyan po kayo? Ay, yan.
Isang magandang hapon po.
Ay, magandang hapon po sa inyo, sir. Nag-anunsyo po ang Toll Regulatory Board na pagmumultahin na ang mga motoristang walang R F I D at walang sapat na R F I D load. Ano po ang dahilan sa likod nito at kailan po ito ipapatupad?
Uh, Ma'am Nina, ang, ang layunin po ng Joint Memorandum Circular ay magkaroon tayo ng isang smooth at uh, fast uh, uh, transaction time and travel sa ating mga toll plazas, particularly dito sa mga E T C lanes po natin, no? Yung mga R F I D lanes natin, sapagkat uh, ang nakuha po namin sa mga datos natin, marami po sa ating mga uh, R F I D users ang very uh, ang compliant and responsible sa paggamit ng kanilang R F I D, may, may sapat na load, ay, ay, at maayos ang kanilang R F I D. Subalit, paminsan-minsan po kasi, may mga uh, expressway users din na pumapasok sa R F I D lane na walang R F I D, walang sticker. At saka yung iba naman po, pumapasok din sa R F I D lane natin, E T C lane natin, na alam naman nila na kulang yung load nila, doon po sila nagbabayad sa mismong lane. So ito pong J M C ito ay uh, uh, magpuprohibit na uh, nung ganitong uh, hindi maayos na practice o uh, na ginagawa ng ating ibang motorista. Uh, ipoprohibit sila na kung, kung wala kang R F I D, dumaan ka sa isang R F I D lane, ay mapapatawan po kayo ng, uh, ng uh, apprehension or violation. At gano'n na rin po, kung kulang yung load ninyo at uh, kayo'y pumasok pa rin doon sa R F I D lane, ay mapapatawan po kayo ng penalty. Uh, yan po sana, Ma'am Nina, ito ang pinakamahalagang uh, impormasyon na ibibigay ko sa inyo ngayong araw na to. Yan pong J M C yan is supposed to be effective August thirty-one. So how many days from now, di po ba, Ma'am Nina? Ang dahil po sa ano, uh, minarapat po ng ating kalihim ng transportasyon uh, na ipagpaliban ang implementasyon ng uh, Joint Memorandum Circular na to. Uh, uh, Sa mga kadahilan ng isa, uh, upang i-fine-tune pa ang uh, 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 expressway operations ng mga toll operators and concessionaire. Upang, ngayon, pangalawa, upang mag, uh, ma-intensify pa yung information campaign na kailangan gawin upang magabayan yung ating mga motorista at mabigyan sila ng pagkakataon na sumunod dun sa Joint Memorandum Circular, Ma'am Niña. So, hindi pa ho muna ito ipapatupad by August thirty-one, kundi sa October one na po ang pagpapatupad nito dahil dinifer po muna ang implementasyon. Yan po ang uh, malaking balita na ibinibahagi ko sa inyo at unang-una ko po kayong nakapanayam tungkol dyan.
Norma. Sir, base po sa inyong datos, ilang porsyento pa po sa mga motorista ang wala pang R F I D? At uh, papaano po natin sila mahikayat na nako, kunin na ang mga ito?
Uh, as of uh, ano po, ang pinakahuling tala po namin, around ninety percent na po ang, ang gumagamit ng R F I D sa ating mga expressways. And uh, mailan na lamang po, around ten percent yata ang uh, wala pa at uh, hindi gumagamit ng R F I D. Yung iba, uh, at uh, yung iba naman ay uh, uh, gumagamit pero medyo uh, hindi ho as responsible as the vast majority of R F I D subscribers natin na uh, sapat ang load at maayos ang kondisyon ng kanilang R F I D.
Sir, ano naman po ang masasabi ng T R B sa pahayag ng isang senador na dapat ayusin muna ang mga defective R F I D system bago ipatupad ang pagmumulta sa mga motorista? Gaano po ba ka-reliable ang R F I D system ng mga toll sa ngayon?
Tama po. Um, Ma'am Niña, we understand and uh, in fact we agree with that statement na kaakibat ng pagpapatupad nitong Joint Memorandum Circular, sabihin natin, even by October one, ay ito naman pong mga E T C systems na pinapaandar ng ating mga toll operator at concessionaire ay dapat nasa ayos din naman po, Ma'am Niña. Kaya patuloy po ang pagtutukoy dito sa mga problema pang nararanasan dito sa ating mga uh, E T C equipment at saka systems. At uh, kami po'y umaasa na itong thirty-day period na deferment na uh, di, uh, sa direktiba po ng ating kagalang-galang na uh, kalihim ng transportasyon ay magkakaroon ng uh, panahon ang ating mga toll operators and concessionaires na maisaayos pa yung mga mailan-ilan pang mga problema or issue sa kanilang mga sistema at saka sa kanilang mga equipment. Nang sa ganun, pagka pinatupad na po, Ma'am Niña, yung J M C by October one, ay maayos na po ang mga uh, issues na uh, nirereklamo ng ating mga motorista.
Para sa kaalaman ng ating mga kababayan, kailan po ba ang full implementation po ng cashless transactions sa mga expressway?
Yung pong full implementation ng cashless transaction, uh, Mami niya, ay hangad po sanang maipatupad yan by October thirty-one of the this year. Subalit ipapaalam po ng, uh, natin sa inyo kung tuluyan na pong ipapatupad yan at kung anong takdang petsa ipapatupad muli uh, total cashless, contactless collection system po natin sa ating mga expressway.
Okay, uh, maraming salamat po sa inyong oras, Sir Julius Corpuz, ang tagapagsalita ng Toll Regulatory Board.